Niyog-niyugan, niyog-niyugan tayo. Buko, buko ang buhay ko. Niyog-niyugan tayo. Buko, buko ang buhay ko.
Araw-araw abala si Mang Luis Nate sa kanyang sakahan dito sa Barangay Maite, Hermosa, Bataan. Bukod sa mga malalagong hybrid na niyog, nasa halos limang daang libong pinya ang kasalukuyang nakatanim sa mahigit apat na raang ektaryang lupain na kanyang pag-aari. May mga makikita pang iba't ibang klase ng mga puno at mga gulay na hitik sa mga bunga.
At sa atin naman, asukal na, pero
Aminado si Mang Luis na lumago ang kabuhayan niya dahil sa paggamit niya ng mga tamang pamamaraan sa pagsasaka, tulad ng intercropping method.
kung isipin po natin ang improvement ng isang farmers, hindi po dapat umasa sa niyog lang. Kasi sayang po yung lupa. Malaki pong kawalan kung hindi tayo mag-i-intercrop. Yan ang nagiging daan namin para kami umasinso. Hindi naman po sagabal sa pag-i-intercrop sa niyog, kagaya po ng mga rambutan, guyabano, lahat po yan hindi sagabal sa niyog. Kape, kakao, hindi po sagabal yan. Talaga pong mabubuhay at mabubuhay yan. Yan pong saging, yan po ang kinukuha ko lang na pansweldo sa mga tao ko. Pag po nag-harvest kami ng pinya, savings na po yan. Kung ano-anong talbos po na binibenta namin, kamote. Pero sa pinya po ako nakahawak ng milyon. Ito po ang katotohanan.
Nakatulong din sa masagana niyang ani ang paggamit ng organic fertilizer sa mga pananim.
Bulaklak, June. Ang ina-adapt ko dito ay yung sa bulate, African Night Crawler. Yun po ang ginagawa ko dito. Tapos gumagawa din po ako ng sarili ko, ginigiling namin, linalagyan ko rin ng molasses. Pag nag-spray po kayo ng organic, yung pong ano ng bulate, ibababad po ninyo sa Drum na may tubig. Kinabukasan po, pwede nang gamitin sa gulay. Mayroong maresistensya po ang gulay. Hindi na ho kayo mag-i-spray ng ano, ng komersyal. Ang organic po, yan po ang number one na dapat maituro natin sa mga farmers. Hindi lang ninyo mararamdaman sa sarili ninyo, makikita ninyo kung gaano kaganda pag nag-organic kayo. Tingnan ninyo ang itsura ng pinya. Lahat po yung green.
Maging ang mga baboy at manok na alaga ni Mang Luis, organic din ang kinakain. Dagdag pa niya, ang pag-aalaga ng mga hayop ay isa ring magandang pamamaraan sa pagpapatakbo ng isang farm. Laking pasalamat ni Mang Luis na sa kanilang lugar walang problema sa patubig ang mga pananim nila.
Ang tubig po nanggagaling doon sa itaas, uh, mula dito hanggang doon, one thousand meters yung ginamit po namin P V C. Kaya po ngayon, pinatakbo namin dito. Kung makikita po ninyo yung tangke namin, wala pong tigil ang agos ng tubig niyan. Uh, awas-awas po yan.
Pero hindi rin madali ang pagsasaka, lalo at kakambal nito ang problema sa peste na naranasan na rin ni Mang Luis.
<laughs> Marami yung challenge talaga sa farm. Kung hindi po kayo matatag, mananawa kayo dyan pag hindi kayo matibay. Kaakibat dito sa sanyog natin, yung piste. Sinalanta kami niyan. Dumating po yung time na talagang hindi kaya nga pulain. Ang ginawa ko po, gumawa ako ng sarili kong formula na kasalukuyan po ngayon, nasa P C A na yan. Ngayon po, alam na po natin kung paano patayin yung mga yan.
Labing limang taon ang binuno ni Mang Luis bago niya narating ang ganitong estado ng kanyang farm. Para makatulong sa mas maraming magsasaka para umunlad din ang pamumuhay, nagbahagi siya ng lupa para sa pagpapatayo ng isang seed farm.
Nandito tayo sa kauna-unahang seed farm ng P C A dito sa Bataan. Ito, pagtutulong namin ni uh, Sir Dennis Andres, ito po ang magpapaginhawa sa mga farmers natin dito sa Bataan. Dito po kukunin ang kanilang mga itatanim sa kanilang area. Tingnan mo kung gaano katindi niyan, oh.
Sa edad na sixty-five, marami pang magagawa si Mang Luis hindi lang para sa mga kapwa niya magsasaka, kung hindi pati sa industriya ng pagniniyog sa bansa.
Puro bulaklak yan. Kung matuturuan natin lahat ng farmers, wala pong maghihirap na farmers kasi hindi po nila alam ang gawin yung mga tama. Pasyalan po ninyo ako dito, tuturuan ko kayo. Ang pangarap ko po sa sarili ko, bago man lang ako mawala, marami ako matulungan.